Ayan guys, bumibira naman guys si Boy Utog. Gwapo na guys, no? Yung mga birada niya guys, oh. Kaya mga welding niya, kaliskis aso guys. Ay, galis aso. Ay, mga ginawa niya guys, oh. Swimming pool namin guys. Swimming pool namin yan dyan. Pinagawa to ng boss namin kasi pang ano namin, pag Pasko daw swimming namin dito kami mag-outing.
Diba guys? Okay ba yung gawa ko guys? Ang tawag dito sa Tagalog? Ringless.
Ringless.
Release.
Release. Ito tayo sa release.
Release me.
Yeah, grabe guys. Oh.
Kalot ng kutoon man guys.
Ayan, guys. Grabe
Kita man ang handle namin guys. <coughs> Muning original sa Japan.
<laughs>
Murag ano ba, King Koy. Guys. Ito yung ano guys, kasi dito dadaan yung tubig.
Patay.
Kita mo yung paniktik namin guys, oh. Original, gawang Pinoy. Happy lang.
Yung pala isda namin guys. Oh.
Baka gusto niyo magpagawa sa akin guys, libre lang. <coughs> Walang bayad. Sa Domingo na, singilan.
<laughs> Pala isda ni Foreman Ryan guys. <laughs> Ayun kubo-kubo niya guys. Mahal yung magkano gastos mo dito por lahat por?
Ano yan, nasa, ano yan? Bili ko niyan, 35.
Ilang hito ang nilagay dyan?
Mga, ano?
500, 5,000.
5,000 na ito, similya.
Tapos yung pagkain mo, tigisang
Pagkain ko, yung mga ano lang, mga isdang, mga ulo, yung mga
Tigisang tabo.
Tabo na yun. Oh, kasi kumakain naman sila talaga ng putik. Putik lang pinapakain ko sa kanila, mga hito ko, guys. Kaya mamaya, makikita niyo yan dun sa, ano, papakainin ko sila mamaya.
Pero nyo na lang.
Ando pa yung ano ko doon guys, yung si Edward. Yung unggoy ba?
Ay, hindi pa guys. <laughs> Si, ano guys, si Momoy.
Momoy ba? Si Momoy.
Alaga niya. Mamaya guys, pakita namin sa inyo guys yung ano namin.
Andun yung isang momoy namin doon, guys.
<laughs>
Lakat. Asa si Momoy?
Wala, umalis.
Malis sila.
Lakasan mo konti. Lakasan mo, guys.
Lakasan natin pirahe, guys.
Mga 160, guys.
Pira?
160.
Guys, tama na daw, guys. Kay okay na.